Pusikwete alo e. Dami? 50 Tatap nga pala sa ala. Sanggiyan ako ngayon ha. Sanggiyan. dalunggong. 50 lang po. Dalawa na hindi. Kung gusto niyo. Mga sanggiyan. Dalaga. 50-50 lang yan o. Sanggiyan. 50 lang po. Singgiyan. Ay, siya

Dai yo. Oi, oh, Sato saya. Kaibigan. Di biju hati kita. Bablag eh. ah, Oh. Yun. oh yun. Shato, kaibigan Oh. Ayun, sa Ilocates, Ipon. Eh, o, eh. sa kaibigan ko dito. Oh, yan. financial support. ko kaibigan ko dito. Oh. Boss, Okay. ah. Thank you. Okay, okay. Oh, <laughs> masarap <laughs> mo. Diba? Ang dami dito. Ang dito. Ang dami dito. Ang ng mga ano, bagay. Dami din yung magbibigay o sanggiyan. Yung laruan, sumuglaruan, sinelas, pleto. Wala nga akong sahog. Wala nga akong

60 kalahati Oh, welcome to my vlog teh. Ya dah. Ayun. Ya hati dah bị mì liu. Bị piling ye mataba. Full bye bye gila moti, gila. Merataba. Ni saat dah bị bili po. Sarap yan, gataan. <laughs> Gata. Sinasangag ko lang. Ah, sangag lang. Ay, eh, sinasangag lang ni ate pala yan. Oh. Wala na ibang ebeche boteche. Suka. Suka ah. na may bawang. Yun. Sarap yan. Ay, pili pala. 60 lang, one half. Okay na. Ah. Okay, thank you, te. <laughs> Pag-uong, oh. Puro ito so, dito yung mga pie. lagayan ng pie. ang niya ron ayan ang paso ang mga shot glass Thank okay.

Ito so, oh, guys, ayun. Ay, pera ko, benchi ko lang, oh. Oh. Bibili ako 50 pesos kalahati, oh. Boss, pwede ba kalahati? Pwede. Hmm. Pwede do kalahati. Eh, budget natin, benchi ko lang. Kaya kalahati lang. Ito. So, 10. Ito sa kalahati, 50. Eh, no. Spring winter rice. Malamig yan pag kinain spring eh. Ah, meron nga pagkain din nila, baka umuulat. Eh, good shot out kay boss oh. Morning boss. <laughs> <laughs> 8, 10, 10, 10.